And now finally guys, andito na ako sa Bicol International Airport, Daraga Albay. Nakapag-check-in na nga ako dyan at bumaba na kami dito sa may ramp para magsakay na sa aeroplano. Kung mapapansin nyo guys, ang ganda ng panahon ngayon, tanaw dito ang Bulkan Mayon. Cebu Pacific Airlines nga pala guys ang sasakyan ko ngayon papuntang Manila dahil babalik na ako para magtrabaho para sa future. Yan nga pala guys ang mga kasamahan ko na pasahero. Yan, sa papuntang Manila. Ayan sila. Dahil ang flight namin ngayon is 5:20 in the afternoon. So, papasok na ako sa aeroplano guys. Ayan, habang naglalakad-lakad ay napakaganda ng panahon ngayon at andito na ako sa loob ng eroplano.
Hello everyone, for your convenience, your seat numbers are found on top of the overhead.
Yun lang guys.